Ang guys, dito kami mamimigay sa
Dali mo yung planggana sa'yo. Wow! Teka lang, wait lang.
Ayan, ayan.
Dito tayo sa malamig, sa malamig.
Planggana daw, planggana.
Planggana.
May tayo na naman sa ilalim ng tulay, si Diwata.
Okay. Okay na.
Okay na yan?
Okay, oh, sige.
Tara.
So guys, dito.
Tara natin guys.
Ah, hawak, hawak.
Tara, sino ano dito?
Ah, dito.
Wala
So, dito muna kayo, dito muna kayo.
Para mamigay. Sumama kay Diwata. Oh, dito na, dito na.
So dito na nakatira si Dito nakatira si Idol Diwata guys dati.
Babae!
So ayan, kasama si Earl. So ayan guys, diyan nakatira si Idol Diwata nung siya ay nag-uumpisa pa. Yan, diyan. Na
Dito.
Yung mga liblib natin
yung mga liblib na lugar.
Bigyan sa Idol Diwata guys.
Oh, inapakan nyo ng planggana. Dala kayo ng lap.
So ayan guys, yung mga <laughs> kasama. So ayun, maraming maraming uh, salamat.
Yeah, we give there more more people.
Yan, yan guys.
So, ayan, nakikita nyo. Ayan.
Andito naman kami sa mga building. Ayan. Pagkain! So dito sa area na to guys, marami daw ng mga nakatira dito na pupuntahan natin guys. So ayan si Idol uh, Diwata. So tingnan natin kung ano yung maaabutan natin dito guys ng mga kasama natin. Ayan. So may mga kasama kaming foreigners. So ayan si Idol. So tingnan natin. Ayun dito mga nakatira.
Diwata.
So <laughs> ayan natin si si Diwata doon. <laughs> So, ayan natin si si Diwata doon guys. So dito tayo. So maraming salamat sa inyo. Ayun sa Planggana. Konti lang yata yung ano dito eh. So may mga tumatahol na aso, may tao yon.
So ayan guys, meron kami naabutan dito nga isang construction. So hindi natin alam kung ano bang ginagawa nila. Ito iniipon nila to guys, yung mga tinambak dito na ano. Ayan, namimigay si Idol Diwata oh. Ayan oh.
Sir, sino pa? Kasama ka? Naka-orange?
<laughs> Wala. <laughs> Nakasa nakasa naka-orange.
O, sige, tara. Hindi, mayroon doon sa damuhan. Wala, may babuhay.
May barbed wire. So yun guys. So maraming maraming uh, salamat. So ayun. <laughs> Kasama natin.
Tumulong ka, hindi yung puro kabidyo. Tumulong ka magbuhat.
Bigyan ng pares. Sa yung ano, ano daw? Grab.
Kabilang tulay tayo.
Ayan oh guys.
Yung planggana, itakip nyo na lang dyan.
Yung planggana, punuin natin yung isa.
Itakip. Sakay na sakay.
Hindi, ah... Uh,
Ilagay na lang, pagsamahin, pagsamahin. Pagsamahin dito.
isahin na lang, pagsamahin mo na lang yan, oh.
Itakip nyo yan, takip.
Ayan.
Yan. Yan.
Para hindi, para hindi mainit.
Diskarte ba? Ayan. Okay.
Ayan, okay.
Okay na ako.
Let's go!
Kapit. Oh!
<laughs> Makulit yung driver niyo.
Ah, tiniti, dinadaan tayo ah.
Makulit yung ating active yung ating driver. Malapit makatapak ng clutch.
Ayan.
Ah, pagkain, pagkain.
Oh.
Pares.
Pares, pares.
Hello, mga idol! Good morning! Shout out!
Oh.
Dalawa kami, idol, dalawa. Tikman niyo yung uh, chicharong bulaklak at saka...
Ayan.
Ah, dito kayo. Lechong kawali, guys.
O, kita niyo sa mukha nila kasi yan, oh.
Libre, libre.
Ayan.
Meron pa dalawa.
Ayan.
Lechong kawali dito.
Sila natin na dyan ni Diwata.
Meron pa, meron pa.
Oh.
Oh, meron, meron, meron pa.
Meron pala.
Oh, ano ba yun?
Wala na, wala na.
<laughs> Kulit ng driver natin.
Tayo na ng driver.
Kaya
Baka mamaya.
Naubusan ako ng lot.
Ha?
Oh, mamaya eh. Wala naman naiiwan.
Kapit lang, kapit.
Sigurado ba, wala ba naiiwan sa atin?
Ayan, marami dyan, nakatambay.
Ay, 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 ay. Ito, ito. Ayan, ayan. Marami pa. Ayan, ayan, ayan.
Pagkain, pagkain!
Ah, ito. Oh.
Oh, dali, kain kayo guys.
Ayan. Okay. Eh.
Bigyan tayo ng paris. Dali mo yung planggana sa wow! Wait lang, wait lang.
Ayan, ayan.
Dito tayo sa malamig, sa malamig.
Planggana daw, planggana.
Langgana.
May bibisitahin na naman sa ilalim ng tulay, si Diwata.
Lalagyan? Lalagyan mo na, idol. Ayan. Mamigay sa mga ano, dito sa ilalim ng tulay, mga idol. Yan. Tulungan po natin si na.
Okay, okay na. Okay na yan. Okay na, oh, sige.
Okay, okay.
So guys, dito.
Okay.
Ah, hawak, hawak.
Guys.
Oh, dito.
Hawak.
So, dito muna kayo, dito muna kayo.
Baba para mamigay. Sumama kay Diwata.
Oh, dito na, dito na. Sumama na sa ibang babae.
So dito na nakatira si dito nakatira si Idol Diwata guys dati. So ayan, kasama si Arero. So ayan guys, diyan nakatira si Idol Diwata nung siya ay nag-uumpisa pa. Oh. Yan, diyan sa ilalim guys. Hindi na tayo bababa doon guys, mahirap bumaba. <laughs> Ang lalaki kasi natin, baka malaglag pa tayo diyan.
Kaya nga eh.
<laughs> Diyan na lang tayo.
Mahirap umakbang dun, no?
So ayan guys. So maraming maraming uh, salamat. So ayan guys, thank you, thank you very much po sa inyong lahat dyan. So ayan yung ating mga kababayan. Ayan, maraming salamat sa inyo.
Tangina, libre ka tanghalian ah.
<laughs> Ayan, thank you, thank you. Ayan, hindi na tayo makababa doon guys.
Ah, hindi na tayo makababa guys. Di hanggang dito na lang po kami sa ano.
Baka masabit ka dyan sa ano mama, sa wire.
Oo, baka sumabit ka dyan.
Mata matalim yan.
O yan, dahan-dahan ka lang.
Nako. Tay tayo tayo dyan.
<laughs>
<laughs>
Yan, pumunta po siya sa ilalim ng tulay.
So nandoon na sa gilid. Sa ilalim ng <laughs> Kaya abangan natin sila paglabas nila guys dito. Hindi na tayo aabot doon.
Malayo, malayo ang ano doon. Bahay na ron eh, sa loob.
Malalim yan eh.
Balikan niyo mga mga
Ah, galing na sila doon sa ilalim ng Yan guys, yung mga kapwa natin vlogger guys.
Meron pa yan? May laman pa? May laman pa.
Ayan,
Ay, mabagal kayo po. Unahin nyo ang vlog nyo pag-akyat dyan. Naku, naku, naku.
ayan yung bagong bahay ni Diwata sa ilalim ng tulay.
Ganito ang pag-akyat ko para hindi kayo naglilito.
Jokno Boulevard.
Oh.
Oh, naku, naku.
Galing, galing. Sanay, sanay na sanay siya.
<laughs> Busy. So, naiwan, naiwan yung mga vlogger. Naiwan sa <laughs> naiwan. <laughs> Naiwan yung naiwan yung mga vlogger.
Tong! Tong! Bigyan mo yung mga nakablo. Para dito na sila mag... Lang kayo, asa iba.
Yan, pwede nyo uh, bisitahin yung aming uh, YouTube channel. Yan, pwede nyo pong makita yung aming YouTube channel, guys. Yan, pwede nyo kaming uh...
Woo!
Go, Soy! Nakahingi ka na?
Ano, okay na lahat?
Say, Soy! Nakahingi ka na?
Eh, tatay, tay, kapit ka tay. Ikaw, kuya. Ano pa yun ng bigas? Oh, bigas at saka to. Oh, let's go. Let's go na.
Oh, yung pagkain, baka malaglag.
Usog, usog, usog.
Sir, salamat! Salamat!
Kapit ha, kapit pare. Ano yan, baka bigla, baka bigla umarangkada.
Panood nyo kami sa aming YouTube channel, Joey Washington. Yan, andun lang, sir. Thank you, follow.
Follow.
Thank you.
Alex is still here.